Magandang araw, ako po si Jel Miranda. Narito na ang mga napapanahong balita at impormasyon sa lagay ng bulkan sa bansa. Ito ang DOSTv Bantay Bulkan. Nitong nakaraang linggo lang, naglabas umano ng VOG ang Bulkang Taal, kung saan hindi bababa sa 3,000 tonelada ng sulfur dioxide o asupre ang ibinuga ng bulkan. Ilan sa ating mga kababayan ang nakaranas ng volcanic smog, lalo na ang mga bayan malapit sa bulkan. Kaya naman ating pag-uusapan kung ano nga ba ang VOG, ano ang maaaring dulot nito sa kalusugan at mga hakbang na dapat gawin sa tuwing magkakaroon nito. Kaya naman makakapanayam po natin ang Chief Science Research Specialist of Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division of DOST PHIVOLCS, Miss Mariton Bornas. Magandang araw po, ma'am.
Magandang araw po, Ma'am Jel.
Alright, ma'am, para sa kaalaman ng lahat, ano po ba ibig sabihin ng VOG?
Okay. Ang VOG po o volcanic smog ay isang uri ng polusyon na nagmumula sa bulkan. Sapagkat ang magma po na pinuputok ng bulkan, ito po ay composed of minerals at magmatic gas. No? Kaya po, ang bulkan po ay natural na nagbubuga ng volcanic gas kapag ito po ay aktibo. Kaya po kapag ang volcanic gas po ay lumalabas sa bulkan, ito po ay nagsasanib puwersa sa humidity sa atmosphere at sa mga iba pa pong pollutants o iba pa pong mga particles sa himpapawid. At kapag ito po ay naaarawan, maaari po itong magdulot ng o lumikha ng volcanic smog.
So ngayon, ma'am, 'di ba meron ng mga lugar na nagkansela ng klase at mga ilang mga apektadong bayan malapit sa bulkan? Meron po ba tayong mga updated na datos kung ano-anong mga lugar ito?
So bali po, ang ating pong alam ay sa himpapawid po ng Taal Region, ito po ay ang region ng Calabarzon. Karamihan po ng mga munisipyo at cities ng Batangas Province, Cavite, Tagaytay City at yung mga karatig bayan ng Laguna. No? Ngayon, ang volcanic smog po o fog na nararanasan po ngayon ng Taal Volcano ay hindi po dahil sa mataas po ang binubuga ng sulfur dioxide ng bulkan. No? Mas mataas pa po yung ibinubuga nung Mga naunang buwan ng taon, lumagpas po ng 10,000 tons per day ang konsentrasyon ng volcanic sulfur dioxide. Ngayon po ay nasa pawang 3,355 tons per day po ang pinakahuli pong sukat noong August 15. At sa kasalukuyan po ay nagsusukat po ng sulfur dioxide. So mababa po yung 3,000 versus yung lagpas 10,000 tons per day. No? Bakit ba po nagkaroon ng VOG o volcanic smog?
Mhm, mm.
Ito po ay dahil sa wala pong hangin. Wala po tayong hangin for the past few days.
Mhm.
Nasa pawang 0 to 2 meters per second lamang po ang wind speed na natatala po over Taal region and for that matter, yung National Capital Region din. Ano? Kaya po ang mga binuga po na sulfur dioxide, kahit po mababa lamang ang konsentrasyon, naipon po yung mga sunod-sunod na araw, no, na ibinugang sulfur dioxide. Hindi po ito pinadpad o naihip palayo ng Taal region.
Oo.
Kaya po tayo nakaranas ng VOG. Meron, hindi po dahil sa mataas po ang binubuga na sulfur dioxide.
Mm.
Naka-alert level 1 po ang Taal. Ito po ay tahimik. Wala pong earthquake, wala pong pamamaga masyado ng bulkan. At ang tanging anomalya lamang po ay ang binubuga na sulfur dioxide.
Mm. So ano maaaring maidulot ng VOG o smog sa kalusugan ng tao, ma'am?
Okay, alam po natin at ilang beses na po natin pinaaalalahanan ang ating pong mga kababayan na ang long-term o yung matagalang exposure sa volcanic sulfur dioxide ay maaari pong makapagpalala ng mga karamdaman sa baga kung tayo po ay may respiratory disease gaya ng asthma, mga cardiovascular diseases, at ito po ay mas malaki ang epekto sa mga may katandaan, no, ang ating po mga senior citizens, ang expecting mothers, ang mga sanggol at mga bata. No? So tayo po ay, kapag tayo po ay na-expose ng matagal sa volcanic sulfur dioxide o sa VOG, ay makakaramdam po tayo ng pananakit po ng mata, pananakit po ng lalamunan, medyo nahihirapan po tayong huminga at meron na pong paninikip ng dibdib.
Mhm.
So medyo mga serious po na mga...
Mm, mm. Yung ganitong estado, ma'am, gaano tumatagal?
Okay. So, katulad po ng sinabi ko po kahapon sa iba po na po natin na kausap, ano, kapag ang Kasi po ang bulkan po ay inaasahan po natin na patuloy na magbubuga ng sulfur dioxide. Kapag nanatili pong mahina ang ihip ng hangin, no, mataas po ang tsansa na paulit-ulit po itong pagpamumuo ng volcanic smog. No? Ngunit kapag nagkaroon po tayo ng pag-ulan, katulad po na nangyari kahapon, nagkaroon po tayo ng matinding thunderstorm, hindi lamang po dito sa Metro Manila, pati na rin po dyan sa may Taal region, ay na-flush out o ang tawag po natin dyan ay nasi-scrub ng tubig ulan ang sulfur dioxide mula sa himpapawid dahil ito po ay soluble sa tubig. Kaya po kahapon, matapos po ng matinding pag-ulan, ay nagliwanag po ulit ang himpapawid dyan sa Taal region. So, ganun po, no, kapag mahina po ang hangin, ay asahan po natin na magkakaroon po tayo ng VOG, lalo na po pag may araw, no, maaraw, at makapal po yung ibinubuga na steam o steam plume ng Taal Volcano dahil nakaka-increase po ito ng humidity, no, sa paligid ng Taal. Ngunit kapag nagkaroon po tayo ng pag-ulan, asahan din po natin na magliliwanag po ulit at matatanggal po ang volcanic sulfur dioxide mula sa ating himpapawid.
Kung sakali, ma'am, na merong makaranas nga ng mga sintomas na nabanggit ninyo, ano ba yung agaran nilang dapat gawin, lalo na yung mga nandyan mismo malapit sa Bulkang Taal?
Okay, sa ating pong mga kababayan sa paligid ng Taal Volcano, mga 3 taon na po nilang kinakalbaryo itong volcanic sulfur dioxide. No? Ang ating pong mga LGUs dyan ay hasang-hasa na po sa kanilang response. No? Kaya po kapag tayo po ay nakakaramdam ng mga hindi magandang epekto ng paglanghap ng sulfur dioxide, mangyari lamang po na makipag-ugnayan po tayo sa ating pinakamalapit na barangay health unit o health centers, sa mga ospital at iba pa pong mga clinics, dahil nakahanda na pong umagapay sa atin ang ating pong mga LGUs.
Ma'am, baka meron ka pong huling mensahe para po sa ating mga taga-subaybay.
Okay, so patuloy pa po ang pagbuga ng volcanic sulfur dioxide ng Taal Volcano. Mangyari lamang po na tayo po ay mag-ingat laban po sa exposure o yung lalo na po kung yung mahaba ang exposure sa volcanic SO2 or yung VOG o volcanic smog. At tayo po ay gumamit po ng mask kapag tayo po ay nakakaramdam po ng pananakit ng ating mata, lalamunan o ng dibdib. Alalayan po natin ang ating mga vulnerable members ng pamayanan, katulad po ng mga may edad, mga buntis, mga sanggol at mga bata. At kapag tayo po ay nakakaramdam ng masamang epekto, ay mangyari lamang po makipag-ugnayan po sa ating mga barangay health units. No? At kapag tayo po ay nangangailangan po ng information o nakatanggap po tayo ng hindi tamang impormasyon, mangyari lamang po sumangguni sa ating mga official social media pages o sa ating pong website. At nandoon po ang pinakahuli at tamang impormasyon patungkol po sa volcanic SO2 emissions ng Taal Volcano.
Alright, maraming maraming salamat po sa oras at pagkakataon. Mga kaibigan, nakasama po natin Miss Mariton Bornas mula po sa DOST PHIVOLCS. Para manatiling nakaalerto sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas, sundan kami sa aming social media accounts. I-download na rin ang Volcano PH Info app sa inyong mga Android devices para makita agad ang latest bulletin at official advisories tungkol sa mga bulkan. Laging tandaan, ligtas ka kung informed ka. Ako po si Jel Miranda at ito ang DOSTv Bantay Bulkan.